So ayan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster at welcome back po sa ating YouTube channel. So isa sa mga kamaster natin ay merong katanungan about relay. So meron na po tayong mga video tutorial na ginawa kung paano ba gamitin si relay. Siguro hindi pa nakikita ni kamaster, pero pag nakita mo to kamaster, no? So yun, balikan mo na lamang yan sa ating YouTube channel. So meron tayong mga stop start, forward reverse gamit ang ating relay. Pero ang sabi niya naman ay humingi siya ng explanation kung paano ba gamitin yung ating 14 pins relay. So ito po yung kanyang katanungan, no? At shoutout na rin sa iyo kamaster at maraming maraming salamat sa pag-comment sa ating YouTube channel. Sana ay nakasubscribe ka sa ating YouTube channel. So mabalik tayo sa kanyang tanong. So ano ba yung mga, paano ba to? Paano ba natin explain to? Kasi meron tayong nagawang mga tutorial, no? So siguro sasabihin ko na lang kung paano siya gamitin. So yung mga ganitong relay mga kamaster, wala naman siyang pinagkaiba sa lahat ng relay na ginagamit natin sa ating electrical works, lalong-lalo na sa mga sasakyan, no? Same lamang to ng relay na ginagamit natin sa ating mga sasakyan. Ang tawag po sa kanila is contact relay. So nagkakaiba-iba lamang po itong ating mga contact relay sa maximum rating. So it means mga kamaster na hindi lahat ng relay na ito ay pwede mo na lang gamitin kung saan-saan kasi same function lang naman. So meron po tayong kino-compute dito, yun ay yung ang ating ampere rating. So ibig sabihin yung ampere rating, ito po yan mga kamaster, no? Yung dadaloy na kuryente di sa ating mga wires o dito sa ating contact, ay meron po yung maximum, no? Hindi po siya unli. No? For example, pwede natin siyang gamitin sa aircon na 7.5 tonner, yung gantong kaliit na relay. So pwede naman, no? Yung gantong kaliit na relay, kung ang kanyang maximum rating ay nasa 30 ampere, so pwedeng pwede po yan kahit ganito siya kaliit. Pero kung ang relay nyo na ganito kalaki ay nasa, katulad nito, nasa 7 ampere, so hindi po siya pwede, no? Always mag-compute tayo, no? Gumamit tayo, no, ng Ohm's law sa paggamit ng mga relay. So ngayon mga kamaster, ang ipapaliwanag ko lang kay kamaster na nagtanong sa atin ay kung paano ba siya gamitin or ano ba yung pinagkaiba niya sa ibang relay. Itong po ating 4 pins relay. Actually, wala po, no? Same function ng 8 pins relay at ng 4 pins relay, no? Same lamang po yan. So, ang pinagkaiba lang nila mga kamaster ay yung code syempre. Ang code ng atong 2 pins, itong 8 pins relay ay MY2N. Ito naman 4 pins relay, 14 pins relay ay MY4N. So, yan po yung kanyang code. So, ano ba yung pinagkaiba nilang dalawa?
So, syempre dito sa ating pins, no? Ibig sabihin, itong 8 pins na relay, meron lamang po siyang 2 set ng normally open at normally close, no? So, ito po yan, itong group. Ito mga kamaster, itong nakahiwalay na to ay hindi po kasali. So, ito po ay supply ng ating coil. Ito po yung ating coil, yung may nakasulat na 12 volt DC. So, itong kulay puting to. Ito po ay coil, no? Magnetism to ito. Nagmamagnet po ito, no? Once na nasupplyan siya, so nagkakaroon ng magnetism. So, ito, minamagnet niya to para dahilan para lumipat yung ating contact sa kabila. So, ganyan po yung kanyang function, no? Lahat naman ng relay ay ganyan yung function. Nagkakaiba-iba lang sila sa maximum rating. So, mabalik tayo dito. Itong MY2N, meron lamang po siyang 2 set ng normally open, normally close. Isasample na natin yan sa ito si group 1, ito naman si group 2. Pero si 14 pins relay naman po, kamaster, meron po siyang apat na set ng normally open, normally close. So, ibig sabihin, mas marami siyang pwedeng kontrolin, no? Mas marami. At yung maximum rating mga kamaster, i-base po natin yan sa bawat group. Ibig sabihin, ito yung group 1, itong haban to, itong row na to, group 1, group 2, group 3, group 4. Bawat group mga kamaster, ang maximum rating nila ay 7 ampere. So, ibig sabihin mga kamaster, kung kayo ay pamilyar sa switch ng ilaw, yung ginagamit natin sa ating mga bahay, no? Same lamang po sila nito. Yun nga lang, ito ay kinokontrol ng coil, no? At pinapartner naman to sa iba pang devices tulad ng timer, sensor, etc., etc., or limit switch, yung mga ganyan, no? Pinapartner tong ating relay. So, mabalik tayo dito sa ating pins, no? Kasi ito yung tanong ng ating kamaster. So, ito si group 1, group 2, group 3, group 4. So, ito yan, per row. So, kung tetesterin nyo yan mga kamaster, ito yung mga common nila sa baba. At itong magkadikit naman na to, ito naman tinatawag nating normally open at normally closed. At ang normally closed ay itong nasa taas. At itong nasa baba naman, itong nasa gitna, ito tinatawag nating normally open. Kung tetesterin nyo to mga kamaster ng walang kuryente or walang supply yung ating relay sa magkabilang dulo na to, ito po ang kanyang normally closed, no? Magkakaroon to ng continuity. Itong dulo na to at itong dulo na to. At once na itong relay na to ay nagkaroon na ng kuryente o nasupplyan na siya at nag-energize na siya, ito na po yung magiging function niya, no? Didikit, itong tanso na to ay didikit sa kabila.
So, yan, no? Nakikita niyo ba mga kamaster? Lumilipat, no? Same lamang po yan mga kamaster ha, ng MY2N. Ito ay MY2N at ito naman ay MY4N. So, same lamang po yan, no? Hindi ko na tinanggal yung cover kasi sayang naman. At gagamitin ko pa kasi ito mga kamaster, no? <clears throat> So, mabilis ang explanation lamang, no? So, yun lamang po, no, mga kamaster, kung paano siya gamitin. So, yan. Lagi nyo tatandaan mga kamaster na ang relay na gagamitin nyo ay nakadepende sa load na inyong paggagamitan. Mas mataas na load, dapat mas mataas na maximum rating ng inyong relay. So, yun lamang po yung pinagkaiba nilang dalawa, no? So, yan. Ganyan lamang po ang kanyang function. So, yan, no? Once na nagka-kuryente na to, nasuplayan na to, mga kamaster. So, hihigupin niya to. Lilipat naman to dito. Yan. Ganyan yung magiging function niya. So, kung ilaw ang inyong pagaganahin, mga kamaster, yung galing sa supply ay dito, at yung pupunta naman sa ilaw ay yung part na to. No? Itong part na to. Mamimili lang kayo kung alin sa dalawang yan. Ito yung nakasindi na, at ito naman yung isisindi pa lamang. So, ganito yung diagram niya mga kamaster, no? Ito naman yung diagram ng ating coil. Ito naman po yung coil mga kamaster. Kung siya ipagaganahin nyo na, so lagi nyo hahanapin yung symbol na to. Yung may square at may single line na may nakasulat na number sa dulo. Ibig sabihin niyan po yung kanyang supply. Pero most of the time naman mga kamaster, or wala pa naman ako nakikitang relay na nag-iba ng numbering or ng tagging na 13-14. Always naman po yan 13-14. At pagdating naman sa DC mga kamaster, halos wala naman tong polarity, no? Kahit magkabaliktad yan, so gagana pa rin po yan mga kamaster. Wala naman po yan polarity. So yan, no, mga kamaster, ito po yung ating relay. So ito yung battery, kunyari dito manggagaling yung supply nyo. So yung positive, rekta na po yan sa relay, sa paa ng relay. So dito po, no? Dito, rekta na yan dito, yung wire nyo. So para ilapit natin, no? So itong positive mga kamaster, rekta na po yan dito. At yung negative naman mga kamaster, ulitin ko, wala pong polarity, no? Kahit saang side kayo magsimula, positive, negative, etc., etc. So wala naman po yung problema, no? Pero same pa rin ang diagram, ganun pa rin. Isang nakarekta, yung isa naman ay pupunta sa normally open. It's either manual switch o limit switch, timer, Normally open na timer, kahit sa inyo yan, no? Basta kung nakadepende to sa sequence na inyong gagawin. So, yun po mga kamaster, no? Wala po siya pinagkaiba. Mas pinadami lang yung kanyang pwedeng kontrolin. So, yun. Sana nakatulong ako sa iyo, kamaster, at sana nag-subscribe ka sa ating YouTube channel. So, maraming maraming salamat po ulit. At kung may makatanungan pa kayo mga kamaster, no? Comment down below lamang po at hanggat makakaya natin ituro, ituturo natin yan. So, thank you po. Hanggang dito na lang mga kamaster.